Good morning guys, dito tayo ngayon sa Shell Pugon. Ayan. Ah, hinihintay ko yung mga kasama ko. Papunta kami ng ano ngayon, Infanta. Usapan namin na uh, last tres, so wala pa sila. So ayun, nauna pa ako rito. So hintayin muna natin. Let's go. So ayun guys, dito tayo ngayon sa Jollibee. Ayan. So kain muna ako ng ano, burger. Saka iced tea. Ayan. Tara. So ayun guys, dito na kami sa Shell Buso-Buso. Ayan, kasama ko si Richie. Ayan, si Kuya Boy. Yun, tatlo lang kami. Ayan, may kasama pa kami isa. Ayan. <laughs> Shout out. <laughs>
Wash out.
Okay. Guys, ang ganda ng view dito. Ayan. Dito sa likod ng Shell Buso-Buso. Ayan, tayo mga puno. Alright guys. Akyat na kami ng Marilaque. Buso-Buso, ayan. So ayun guys, umalis na kami doon sa Shell Buso-Buso. Papunta na kami ng Marilaque. So dito, Shell rides lang kami. Dandaan lang muna kami guys. Ayan. So dito guys, marami kami magkakasama dito, mga siyam kami na riders dito. So marami ring ano dito mga riders na dumadaan. Sa tagal ng panahon, ngayon lang ulit ako naka-rides dito sa Mar- Marilaque guys. Almost almost eight years. Ganon. So matagal rin ako hindi nakapag-rides dito. Simula nung nag, napunta ako sa Bulacan. So ngayon lang ulit kami nagkasama ng mga tropa ko sa Maynila. Kaya nagyaya silang mag-rides. Sumama ako. So marami rin kami mga kasama dito na mga bago. So ayun, mga tropa niya rin yun. So ako lang yata yung bago dito. <laughs> Yun guys. So ayun, habang nagra-rides kami, chill-chill lang kami, dandaan lang para safety yung rides natin, di ba?
Ayan guys, dito na kami sa Cafe Katrina sa taas ng Marilaque. Ayan. So malapit na kami sa aming kakainan. So dito guys, maraming mga riders kung nakikita nyo. Ayan. May mga nakatambay sa gilid, mga nakamotor, marami rin mga grupo mga kasama guys. Dito guys, maganda yung view dito sa Marilaque sa hindi pa nakapagpunta, nakapag-rides dito. Sama kayo ng mga tropa. Ayan, punta kayo ng Marilaque. Maraming pwedeng puntahan sa Marilaque guys. Marami rin mga view. Ayan, pa-picture picture ka. Ayan, papogi ka dyan. Manood ka ng mga magandang view sa mga bundok, sa mga puno. Yan, malamig sa Marilaque guys. Lalo na yung papuntang Infanta. Yan, marami mga puno doon. Marami rin mga pasyalan, mga pwedeng puntahan sa Marilaque. Yan. So dito, nagbabiyahe kami, papunta kami sa aming kainan dito sa Marilaque. Ayan. So dito dumaan kami, daming mga riders dito. Ayan, ano bang view yan? Ayan. So dandahan lang kami dito guys, kasi maraming mga nakamotor, mga kapwa riders. Ayan. Kaya hindi muna kami nag ano, bakbakan. Okay. So kailangan lang chill chill lang tayo para maayos, di ba? So dapat safe lang tayo guys, para di tayo mabahala. Ayan guys, dito na kami sa B N K. Tambayan din ng mga riders yan. Ayan, dito sa baba, dito na kami kakain, mag-stop. So ayan guys, lumampas pa kami. Ayan, uminto muna kami. Tapos tingnan namin yung mga kasama namin. Ayan, so bumalik muna kami. Ayan guys, lumampas kami sa aming pagkainan. So bumalik kami.
Dito guys, yan dyan. Dyan kami papasok sa bandang kaliwa na yan. Ayan yung mga kasama ko, nauna na sa akin. Yan. Ang pagkainan namin guys, uh, ano to guys, tapsilugan. Yon. Ayan, nag-pa-park uh, na yung iba. So, pa-park na din kami guys. Ayan, marami kami. Ayan, nakapisto na yung iba. Nauna na sa amin.
Kaya kayo lumampas na naman eh.
Ayan tayo eh.
Oh, kape, kape.
Dito guys, kumain na kami. Ayan, nag-order na kami ng mga pagkain namin. Ayan, nag-uumpisa na kaming kumain. Tapos, kwentuhan. Ayan. Ayan yung mga order namin, tapsilog. Yan guys, dito nag-ano na kami.
Tara, let's go.
Palabas na kami ng aming kainan sa Tapsilogan. Ayan, naghahanda na kami para sa papuntang Infanta. Ligo nga pala kami guys sa Infanta, sa Bukal, sa Lola's Haven doon sa Infanta.
Tara.
Yan yung pupunta namin doon sa Infanta. So dito guys, nauna yung mga kasama namin.
Alright.
Yan, sumusunod na ako sa kasama ko. Dandahan lang kami dito. Nanibago ako dito sa Maril Marilaque guys kasi sa tagal ko nang hindi nakapagpunta rito, nakapag-rides. Kaya maraming nagbago dito sa Marilaque. So ang ganda dito sa Marilaque guys. Marami ng mga pasyalan, marami ng mga view dito sa Marilaque. Maraming puntahan, mga magagandang view. So dito guys, habang nagra-rides kami, yan, chill-chill lang kami guys. So malapit na kami sa aming destination. At ayan nga, nakarating na kami sa aming pupuntahan.
Guys, dito kami ngayon sa Kulas Heaven sa Infanta.
Ayan, nasa taas kami. Ayan, kinukuha ko ng video yung aming pupuntahan. Tapos maya maya guys, bababa na kami yan.
Ayan.
Dito guys sa taas, maganda yung view dito. Yan, maraming mga puno guys.
Yan, maraming mga riders. Ayan yung motor namin nakapark sa taas, sa tabing kalsada lang. Yan guys. So dito guys, pababa na kami. Tapos naghanda na kami ng pagkain namin, ang aming kakainin sa tanghalian. Ayan, nag ano na kami dyan, luto-luto. Ayan, tapos naghanda na kami ng ihaw-ihaw namin dyan. Ayan, nagpainit na ng uling. At ayan, nagtimpla. Ayan, niluto na yung inihaw namin na baboy. Sarap. Sarap niyan guys. Yan. Yan yung ulam namin sa aming tanghalian. So ayan, naghanda na kami ng mga ano dyan, saging. Ayan, may kanin na rin, may mga ulam, may sinabawang isda, may adobong manok. Ayan, ang gagawin namin dyan guys, mag-boodle fight kami dyan para mas masarap yung kainan. Sama-sama. Ayan, nagbakbakan na sa pagkainan. At ayan, wasak na yung dahon ng saging guys. Ubus na yung mga pagkain. <laughs> Ayan guys, so ang saya lang dito guys pag mga ganyan guys, boodle fight. Yan ang palaging ginagawa namin pag nasa rides kami, nagbo-boodle fight kami. So ayan guys, pagkatapos namin kumain, nagpahinga lang kami. At ayan nga, naligo na yung mga kasama ko. Ayan. So dito guys, maraming ano dito, mga naliligo. Ayan, may mga bata dito. Maraming pwedeng liguan dito. Iba-ibang area, ibang-ibang area guys. Pwedeng sa malalim, pwede sa mababaw lang, pwede sa malaki, pwede sa maliit. So dito guys, maraming mga naliligo dito. So doon marami rin mga tent dito, mga kubo-kubo na pwedeng pagpwestuhan guys dito sa Lola's Haven. Ayan. Malamig yung tubig dito guys at malinaw. Tsaka malinis yung tubig dito. Ano siya, uh, bukal. Natural talaga siya. Galing siya ng bundok guys. Yan, may malaking falls, parang falls yan guys. Tapos makita nyo yung tubig, ang linaw. Sobrang linaw ng tubig guys. Natural talaga. Kaya pag mahina ka dito, lalamigin ka. Yan yung mga bata naliligo sa mga mababang area lang guys, para safe sila. Ayan. So dito dandahan lang kasi dito mabato, masimento yung mga daanan.
Ayan, yung area na yan guys, uh, malalim yan dyan, tsaka malaki. Dito sa ibabaw naman, mababaw lang siya. Para sa mga bata, tsaka maliit lang yung area. Yan. Yan yung mga kubo guys. Ayan, makikita nyo. Yan, Lola's Haven. Yan, sa Infanta lang yan guys. Sa tulay, malapit sa tulay, sa gilid lang siya guys. Makikita nyo yan, yung Lola's Haven. Search nyo sa Google guys. So dito guys, nag-enjoy kami, naliligo yan mga kasama ko. Dito kami sa malaking area. Ayan. So maraming mga ano rin dito, naliligo, mga riders din. Tsaka marami pang mga dumadating dito. Nag-enjoy sila guys sa pagliligo. Sinusulit nila yung ano dito, pagligo dito guys. Ayan. So maraming mga tao dito na naliligo sa Lola's Haven guys. Ayan yung mga bata, ang saya-saya ng mga bata na naliligo dito sa ano, Lola's Haven. Ayan, may mga salbabida pa yung iba. Yan yung area na yan guys, may mga kubo. Yan yung area sa taas. Yan, nakapark yung mga motor namin. Yan, makikita nyo guys sa pag, pag sa taas kayo, tabing kalsada. Ayan, nagmumuni-muni yung mga kasama ko dyan. Yan, itong area na guys, yan yung galing yung tubig doon sa bukal. Konti lang siya guys, kumbaga naipon lang yung tubig yan. Pero ang lamig, sobrang lamig. Napakalinaw ng tubig guys. Kung makikita nyo, sobrang linaw, tsaka sobrang lamig ng tubig na yan. So ayan dito, patapos na kaming maligo. At ayan, nagkabayaran na. At handa na kami sa aming pag-uwi. At salamat guys sa mga nanonood, sa mga sumusuporta. Huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe sa aking YouTube channel. Hanggang sa muli guys. Maraming salamat. Babush!